Kumusta, mga ka-angler at mga kapuso kong mangingisda? Ako si ang inyong paboritong mangingisda at excited akong i-share sa inyo ang pinakamainit na fishing forecast para sa ika-16 ng Nobyembre 2025 dito sa ating magandang Pilipinas. Ngayong araw, may kakaibang hatid ang panahon at kalikasan. Base sa ating mga nakalap na datos, mayroong isang espesyal na kondisyon na maaaring magpabago sa ating pangingisda. Manatili kayo dahil sasabihin ko sa inyo kung bakit ang araw na ito ay maaaring maging simula ng isang crazy bite o kaya naman ay isang araw ng matinding pasensya. Alamin natin kung paano natin masusulit ang bawat sandali sa tubig. Para sa ating mga kaibigan na mahilig sa deep sea fishing, ang tuna ay isa sa mga target natin ngayon. Sa aking karanasan, sa mga araw na medyo stable ang panahon at hindi masyadong malakas ang hangin, ang tuna ay lumalabas sa open waters. Hanapin niyo sila sa mga bahaging mayroong kasalukuyang currents malapit sa mga drop-offs o mga seamounts. Dahil sa medyo mainit na temperatura ng tubig na nasa 28 degrees Celsius, mas aktibo silang humahabol sa kanilang mga biktima. Ang pinakamabisang diskarte ay ang trolling gamit ang malalaking lures o live bait tulad ng flying fish o skipjack. Gumamit ng heavy-duty rods at reels dahil alam naman nating kay lakas ng laban ng tuna. Siguraduhin ninyong sapat ang haba ng inyong leader para hindi sila makaputol ng linya. Maliit na tip, kung makakita kayo ng mga ibon na lumilipad at sumisisid sa isang lugar, malaki ang chance na mayroong bait fish doon. At kung may bait fish, mayroong tuna. Para naman sa ating mga inshore anglers at mahilig sa reef fishing, ang maya-maya at lapu-lapu ay laging magandang target. Sa araw na ito, dahil sa pangkalahatang kalmadong karagatan at mainit na tubig, mas aktibo sila sa mga bahagi ng coral reefs, rocky bottoms, at sa mga mangrove areas. Ang lapu-lapu ay madalas matatagpuan sa mga tagong lugar tulad ng undercuts at crevices ng mga bato, habang ang maya-maya ay mas lumalabas sa bukas na parte ng reef. Para sa mga ito, ang bottom fishing gamit ang sariwang shrimp, squid, or cut bait ay napaka-epektibo. Gumamit ng medium-heavy rods na may braided line para maramdaman nyo agad ang kagat. Kung gumagamit kayo ng lures, ang mga jigs at soft plastics na ginagaya ang maliliit na isda o hipon ay maganda rin.
Tandaan, mga kaibigan, ang lapu-lapu ay mahilig magtago. Kaya kailangan nating ipasok ang ating pain malapit sa kanilang pinagtataguan. Ang talakitok or trevally ay kilala sa kanilang lakas at bilis. Sa Nobyembre, aktibo sila sa mga estuaries, harbors, at sa mga gilid ng reefs kung saan mayroong currents na nagdadala ng pagkain. Sa medyo stable na panahon, mas lalo silang naghahanap ng pagkain. Hanapin nyo sila malapit sa mga estruktura tulad ng pylons ng tulay o sa mga mangrove edges tuwing high tide. Ang casting ng poppers, stick baits, at small jigs ay napakabisa para sa talakitok. Kung gusto nyo naman ng bait fishing, ang live shrimp o maliliit na isda ay siguradong hindi nila tatanggihan. Kailangan ng fast retrieve at strong drag dahil kapag kumagat ang talakitok, asahan nyo ang matinding laban. Ngayon, tingnan natin ang pinakamahalagang aspeto, ang panahon. Para sa ika-16 ng Nobyembre, 2025, inaasahan nating medyo stable ang ating atmospheric pressure na nasa humigit kumulang 1,011 hanggang 1,013 milibar. Ito ay magandang balita dahil ang stable pressure ay kadalasang nangangahulugang mas aktibo ang isda. Ang temperatura ng hangin ay magiging komportable mula 28 hanggang 31 degrees Celsius. Mayroon tayong bahagyang hangin mula sa hilagang silangan, ang amihan, na may bilis na 5 hanggang 15 kilometro kada oras. Ang hangin na ito ay makakatulong sa pagdala ng pagkain at paglikha ng surface disturbance na minsan ay gusto ng isda. Mayroon ding mababang tsansa ng pag-ulan na hindi naman dapat makaapekto ng malaki sa ating pangingisda, ngunit laging maghanda. Bakit mahalaga ang mga ito? Ang stable pressure ay nagpaparamdam sa isda ng seguridad, kaya mas lumalabas sila para kumain. Ang bahagyang hangin ay nakakatulong sa paghahalo ng tubig at pagdala ng nutrients, at ang mainit na temperatura ay nagpapabilis ng metabolismo ng isda. Kaya mas marami silang enerhiya para manghuli ng biktima. Ang temperatura ng tubig ay isa ring malaking factor.
Sa mga baybayin ng Pilipinas, inaasahan nating nasa humigit kumulang 28 degrees Celsius ang temperatura ng tubig. Ito ay perpekto para sa karamihan ng tropical fish species. Ang mainit na tubig ay nagpapataas ng metabolic rate ng isda. Ibig sabihin, mas mabilis silang nagugutom at mas aktibo silang naghahanap ng pagkain. Ito rin ang panahon kung saan maraming bait fish ang aktibo, na siyempre ay nagpapataas ng aktibidad ng mga predatory fish. Ngayon, pag-usapan naman natin ang bahagi ng buwan. Sa ika-16 ng Nobyembre, 2025, ang buwan ay nasa waning gibbous phase, ibig sabihin isang araw pagkatapos ng full moon. Ayon sa mga old school fishermen at sa mga tide charts, ang mga araw pagkatapos ng full moon ay kadalasang may malalakas na tides. Ang malalakas na tides na ito ay nagpapagalaw ng maraming tubig, nagdadala ng pagkain, at nagpapataas ng aktibidad ng isda. Kaya naman, kahit na ang full moon mismo ay minsan nakakahiya, ang mga araw pagkatapos nito ay maaaring maging napakaganda para sa pangingisda, lalo na sa panahon ng slack tide o sa simula ng moving tide. Batay sa ating pagsusuri sa panahon, temperatura ng tubig, at bahagi ng buwan, ang pangkalahatang activity level ng isda sa Pilipinas para sa araw na ito ay magaling o mahusay. Ang kombinasyon ng stable pressure, mainit na tubig, at epekto ng waning gibbous moon ay nagpapahiwatig na maraming species ang magiging aktibo. Ang mga pelagic species tulad ng tuna at talakitok ay magiging mapusok, habang ang mga reef species tulad ng maya-maya at lapu-lapu ay aktibong maghahanap ng pagkain. Siguraduhin ninyong gamitin ang tamang pain at diskarte para masulit ang araw na ito. Kaya mga kaibigan, ang aking forecast para sa kagat ng isda ngayong ika-16 ng Nobyembre, 2025 ay magaling. Opo, tama ang dinig nyo, magaling. Ito ay dahil sa medyo stable na atmospheric pressure, ang mainit na temperatura ng tubig na nagpapagana sa kanilang metabolismo, at ang positibong epekto ng bahagi ng buwan sa mga tides. Ang mga kondisyong ito ay nagtutulungan para maging mas aktibo at gutom ang isda. Kaya maghanda na sa posibleng non-stop action. Kaya ayan, mga kaibigan, ang ating kumpletong fishing forecast para sa ika-16 ng Nobyembre, 2025.
Sana ay marami kayong natutunan at may nakuhang tips na magagamit nyo. Mula sa aking puso, ni Khvosta, ni Chishui, walang buntot, walang kaliskis. O sa atin, good luck at sana ay mapuno ang inyong mga cooler. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel, mag-like at i-share sa inyong mga kasamang mangingisda. At syempre, ang pinakamahalaga, gusto kong marinig ang inyong mga karanasan. Ano ang mga plano nyo sa pangingisda ngayong weekend? Ano ang pinakamalaking huli nyo kamakailan? I-share nyo sa comment section sa ibaba. Hanggang sa susunod na fishing adventure, ingat kayo at tight lines.